Puspusan na ang pagsusuri sa mga nais mapabilang sa delegasyong pupunta sa Roma para sa canonization ni Blessed Pedro Calungsod sa October 21. At para ipakilala siya sa mga bata, ituturo na rin ng mga katekista ang buhay ni Blessed Calungsod sa may 300 eskwelahan. May news to go si Micaela Papa.
Kristiyano, katekista at higit sa lahat, isang mabuting Pilipino. Ito ang Blessed Pedro Calungsod na nais ipakilala ng National Commission on the Canonization sa mga Pilipino, mahigit isang buwan bago siya maging ganap na santo. Si Calungsod ay isang batang misyonaryo at tinatayang 17 anyos lang nang paslangin ng mga katutubo habang nagpapalaganap ng Kristyanismo sa Ladrones Island. Mahalaga raw na isapuso ng mga Pilipino ang mga katangiang ito ni Pedro Calungsod.
Na siya ay magiging example, the model for goodness, for faithfulness, for love. Kasi malaking pagmamahal ang hinihiling sa isa para mamatay para sa kanyang pananampalataya.
Puspusan na raw ang pagsuri sa mga aplikasyon para mapabilang sa delegasyon na pupunta sa Roma para sa canonization niya ngayong October 21. Nasa 3,000 na nga raw ang nagpahayag na kamag-anak ni Calungsod at nais sumama sa Roma. Simula sa susunod na linggo, ituturo na raw ng mga katekista sa 300 public schools ang buhay ni Pedro Calungsod. Ang pagtuturo gagawin sa pamamagitan ng papel at pati na makabagong paraan tulad ng audio-visual presentation at rap video.
Saksi ang kasaysayan sa buhay na inalay ng isang kabataan, tanging Diyos lamang ang tangan.
At para sa mga nais makilala ng personal si Calungsod, pwede na rin siyang i-add sa Facebook o i-follow sa Twitter. Sa pamamagitan naman ng pintura, inilarawan ng mga alagad ng sining ng Angono ang buhay ni Calungsod. Ang ilan sa mga obra, isasama sa canonization.
Na sa kanyang pong paglalakbay papunta sa bayan ng Angono ay yung kanyang hilig sa pagpipinta ay malaking impluwensya po sa kasaysayan ng mga pintor ng bayan ng Angono ang dinaan ng buhay niya dahil siya po ay isang pintor.
Kahit hindi siya marunong bumasa, ay madali niyang maunawaan dahil dun sa mga reaksyon ng mga nakadrawing. So, madaling iistorya sa pamamagitan ng sining.
Micaela Papa, GMA News.